Hello everyone, good evening. So, gabi na guys. So, uwi na ako guys kasi gabi na. Balikan ko na lang ito bukas kung gugustuhin ko. Kasi gabi na.
它会调。
So, magsuot muna pala ako guys ng ano. Kasi mamumula yung aking braso pag magsuot nito. So, ito na ano. Kasi end ko na lang itong aking tripod. Balik. Balik pa guys. Dapat nalilapag ko muna ito. Maganda sana guys. Kaso, ano, ang bilis talaga ng oras. Kasi kailangan ko tumulong doon maglinis. Kasi magagalit yung ibang mga lahi na hindi ako makakatulong paglinis. So, uwi na muna ako. So, thank you so much for watching. And please follow me. Bye for now. I'll see you in my next video.